Hanney, may pasabog sa tunay na karakas ni Boy Tapang. Dito na nga ba magwawakas ang tambalang Cherry White at Boy Tapang? Ito'y dahil sa bagong pasabog na rebelasyon ni Hanney sa kanyang Facebook page account. Burado na ang nasabing video o content, ngunit ano nga ba ang tunay na pakay nito, para siraan ng ganito si Boy Tapang? Matatandaan na nagkaroon ng gusot sa pagitan ni Hanney at Cherry White, kaya ang content sana ay nauwi sa totohanan at siraan. Ano nga bang rebelasyon ang hindi alam ng maraming madla tungkol kay Boy Tapang? Bakit nagagalit yang jowa mo sakin Boy Tapang? Caption noon ni Hanney sa kanyang video vlog, aniya, tumawag sila sa akin ng madaling araw tapos minura ako ni Cherry, kung ano-ano pang sinabi sa akin na kesyo malandi raw ako, wala naman akong ginagawang mali, pinilit daw kasi siya ni Boy Tapang na gumawa ng content noon. Sinabihan na raw ni Hanney si Boy Tapang na bago sila magsimula gumawa ng content ay baka magalit si Cherry White. Ngunit ang sabi daw ni Boy Tapang ay hindi magagalit si Cherry, masasabing pinagselosan talaga siya dahil blinak daw siya ni Boy Tapang.
At pinabura ang nasabing video. Ngayon ay may rebelasyon si Hanney patungkol sa umano'y tunay na ugali ni Boy Tapang. Ikaw ba Cherry White, nakakasigurado ka bang hindi ka kabit? Sabi ni Hanney sa video. Naglabas daw kasi si Cherry ng convo ni Hanney at Boy Tapang na ibabahay umano ni Hanney si Tapang ayon sa usapan nila sa chat. Inamin naman ito ni Hanney pero ang sa kanya raw ay gusto niyang malaman kung ano ang intensyon sa kanya ni Tapang, dahil unang-una ay hindi umano niya kilala si Boy Tapang ng lubusan. Saka guys, di po ako katulad ng ibang babae na pumunta lang sa lugar ng lalaki naging sila kaagad, saad pa ni Hanney na tila parinig kay Cherry. Dito na niya sinunod ang katanungan kay Cherry White kung sigurado ba itong hindi siya kabit, baka naman alam mo, or tinatago mo, kung di mo alam, ba't di mo nalang tanungin si Boy Tapang, aniya, sino kaya si, itago natin sa pangalang Maui, dagdag nito, ang lupit mo Boy Tapang, may Maui pa pala, sabi naman ng vlogger na si J B Tan, Boy Tapang e unblock mo naman si Maui, di tuloy makapag-chat sa'yo.
Ba't mo kasi blinak, mensahe pa ni Hanney kay Boy Tapang? Sa mga pahayag na ito ni Hanney masasabing may ibang babae nga ba si Boy Tapang, kaya tinanong nito si Cherry kung nakakasiguro ba siyang hindi siya nito kabit. Sa ngayon ay wala pang pahayag dito sina Boy Tapang at Cherry White, ngunit ang nasabing video ni Hanney ay burado na ngayon.